Ang daming basher ni Carlos. Dun sa ah, last guesting niya sa twenty-four hours o sa twenty-four oras by Miss Pia, um, almost eighty percent to ninety percent ang galit dun sa comment section. Ah, hindi daw niya deserve ng mga guesting na ganito sa national T V. Pansin niyo? Sobrang dami ang pumupuna sa kanya. Kabi-kabilaan yung kanyang guesting. For sure, marami ang kumukontak sa kanya na mga talk show kasi nakita pa lang natin siya kay Lucky Manzano. Ayan pa ang Toni Talks, ayan pa ang Boy Abunda, andiyan pa yung iba't ibang ah, showbiz ah, talk shows na maaari siyang maimbitahan kasi dito pa lang siya sa mga national T V nag-a-offer, nag-a-appear. Pero sa kabila ng kanyang mga kabi-kabilaang guesting, wala ka talagang makikitang walang nambabash. Ito yung pinaka pangit sa kanyang pagkapanalo ng dalawang gold medal kasi ah, hindi niya deserve lahat ng, ah, ng ah, papuri sa kanya bilang isang nag-uwi ng karangalan sa bansa kasi nahaluan ito ng batikos, nahaluan ng um, pagpuputakti ng mga netizen sa kanya. So do you think he is living in a peaceful life? Of course not. For sure not. Natatakpan man ng kasi kaligayahan ang kanyang ah, sarili ngayon because of the money and fame and power niya because ah, parang powerful na rin siya kasi he has money. Pero yung totoong happiness deep inside his heart, for sure, empty yon. Hindi yan ah, totoo. At hin- yung totoong Carlos na nakikita niyo na pa-smile-smile sa social, ah, sa mga guesting niya sa national T V, he is not the real Carlos, for sure. Marami yan mga tinik sa kanyang puso na ah, nagiging mataas lang yung kanyang ego kaya ayaw, parang ah, kaya parang natatakpan because of his smile and yung mga soft-spoken answers niya. Pero actually, kahit sinong psychologist, kahit sinong expert na na marunong magbasa sa personalidad ng pagkatao, even we don't know that person uh, personally, you will really read his heart as empty. Hindi siya masaya. Hindi yan yung totoong Carlos na masaya na nakikita natin sa social media. Mapagpanggap, mapagkunwari. Hindi siya yung happy Carlos na ah, sinasabi niyang ah, masaya siya dahil nakamit niya yung ah, dalawang medal at nakapagbigay siya karangalan sa bansang Pilipinas and so and so. Hindi, hindi, hindi. Sa totoo lang, kahit grade one, kayang-kayang basahin yung kanyang lalaman ng kanyang puso.
Maaring, ah, sa kanyang pananaw ay gusto niya na talagang lumapit sa magulang niya, kaya lang sa daming naglalabasan ngayon ng mga, ah, batikos, ah, kay, kay Chloe dahil sa pag-uugali nito na nag-a-attempt ng suicide, ah, pag iniwanan ni Carlos, marami pa yan, marami pa yan mga tinatago na hindi pa lumalabas. Pero eto lang, mas lalong uminit yung awayan. Ang daming mga naglabasang mga screenshots na pwede mong ilibro dahil sa mga palitan nila ng mga chat doon sa G C nila ni Angelica, yung nanay ni Carlos at ni Chloe. And hindi talaga siya, uh, good influence itong babae na to. Hindi siya good girlfriend. Kasi kung good girlfriend siya doon sa kanyang partner, siya yung nagtutulay para ma-, matuldukan na itong awayang mag-ina. Pero hindi eh. Mas lalo siya yung nagtitrigger na lalo pang magalit si Carlos sa kanyang magulang dahil for sure siya rin yung nagbanta dito na magnanakaw yung nanay mo. Kasi mismo sarili niyang nanay, biological mom, nagsalita na
Sa pamamagitan ng legal counsel at spokesperson ni Maria Fe na si Attorney James Ciudadano, isa-isa nitong sinagot ang mga issue na binabato sa kanila dahil matapos pumutok ang issue ni Chloe sa pamilya Yulo, umingay na rin ang pangalan nito at apektado na ang private nilang pamumuhay. Nagpadala rin ng kopya ng Special Power of Attorney si Attorney Ciudadano sa balita upang patunayan na siya ang lehitimong legal counsel at spokesperson ni Maria Fe. Kinumpirma ni Attorney Ciudadano sa balita na hindi maganda ang relasyon ng mag-ina dahil sa malaking gap sa values at parenting issues nina Chloe at Maria Fe.
yung attorney ang, ah, nagsasalita in behalf of, ah, of Angel, of Chloe's mom, 'di ba? Ah, suwail daw talagang anak si Chloe, may pagkatigas ng ulo kaya matagal-tagal na rin silang hindi nagkakausap. Pero pinatunayan din ng nanay na wala naman tong anak, wala naman tong naging, hindi ito single mom si Chloe, walang anak. Sa pagkakaalam niya, wala itong, ah, anak na itinatago at, um, wala ding kaso na na-file si Chloe against her mom. Pero inamin niya na meron talaga silang hindi pagkakaunawaan dahil sa katigasan ng ulo ng batang to. O, o, not bata eh, mas matanda siya tingnan kay Carlos eh. Ah, pinipilit niya sa mom niya na yung pag-raise ng culture ng Pilipinas at, ah, yung, ah, Australian re-, ano, culture. So doon sila hindi nagkakaunawaan. Pero alam mo yun, yung meron talagang mga batang suwail kahit ga-, kaano katuwid yung ituro ng magulang, meron talagang batang matigas ang ulo na gusto niyang Ano, gusto niyang siya lang ang tama lagi. So, wala, wala itong patutunguhan hangga't hindi si Chloe nananahimik at hangga't hindi titigil sa pagsawsaw ng mga posts ng mga netizen, hindi talaga ito matutuldukan. Kasi sa, ah, kung gaano sila ka-active mag-post sa social media, mag-boyfriend, ganun din ka-active ang atake sa kanila ng mga netizen. Siguro matutuldukan lang ito kung magpapakumbaba na ito si Carlos at dadalaw na sa kanyang magulang at makikita ng mga tao, ng mga netizen na sumusu-, ah, na sumusubaybay sa buhay nila na eto na, nagbati na, okay na ang lahat. Mukhang malabo pa sa tubig, <laughs> malabo pa sa tubig na malabo. Na-overpower na siya sa pera, sa kanyang kasikatan. So, wala ito, wala itong patutunguhan na pamilyang ito, lalo itong iingay. At bakit tayo nagsasalita dito? Anong pakialam natin? Hindi eh, kailangan natin magsalita dahil, ah, nakikita sila sa social media eh. At nandito tayo sa social media, isa tayong influencer, isa tayong, ah, pumupuna sa mga, ah, mga ginagawa nitong mga public figure na katulad nila na dapat sila yung nagiging tul-, ah, batayan para sa kabataan. Sabi ko nga dun sa isang comment, good model siya sa mga kabataang gusto ring tahakin ang sports, ka-, katulad ng kanyang specialty, yung gymnasts. Pero pagdating sa character, sablay, sablay na sablay siya. At sayang itong mga inuwi niyang karangalan sa Pilipinas dahil hindi niya napatunayan na siya ay isang hero. Ito ay hati ang kanyang pride na inuwi sa Pilipinas. Not only hati, lahat na ngayon halos galit. Aanhin mo daw yung medal mo kung suwail kang anak, kung alibugha kang anak. It's useless. Parang tunaw na gold o gold na kumupas dahil sa kanyang ugali, dahil sa ganitong klaseng character. So, kung nakikinig lang siya ngayon sa mga tao na nagsasuggest sa kanya, ang dami nang nagiging involved na nagbibigay opinion, meron ng lawyer, meron ng mga celebrity, meron ng mga vlogger, na halos pinapayuhan si Carlos na ibaba niya na yung kanyang ego at magpakita siya sa magulang, mas lalo siyang susuportahan. Pero mukhang malabo pa sa malabong tubig. At ito na nga guys, ah, nagsalita siya noong interview niya noong Huwebes sa twenty-four Oras with, ah, Miss Pia.
Na lalaban daw siya, sisikapin daw niyang uh, mag-training ng matinding training para sa two thousand twenty-eight na Olympics na gaganapin sa Los Angeles, California. Mukhang nagalit lalo ang mga tao at binash siya. At ito, makikita nyo yung mga comment, ninety percent dun sa mga uh, two thousand mahigit na comment ay galit sa kanya. Galit na galit. Sinusumpa siya na hindi siya mananalo, mapipilayan siya. See, ang dami na nag-wish sa kanya ng bad. So, ganun po, kapag masama kang tao, susukli din sa'yo ng mga tao yung masama dahil wala eh, yun ang pinapakita mo at yun ang nangingibabaw sa puso mo. Sana mapalitan yan yung puot, galit, kirot. Sana mapalitan yan ng pagmamahal. We only have one parent. And again and again, passerby lang tayo. Lahat yan na meron ka ngayon, karangyaan, kasikatan, uh, ano pa, uh, lahat yan lilipas. Lahat yan just in just one click. Kung bibigyan tayo ng, ikakastigate tayo ng Panginoon, is just one click. Wala yan lahat. Kaya dapat bumawi ka, Carlos. Ngayon na healthy ka pa, ngayon na malakas ka pa, gawin mo nang bumawi sa iyong mga magulang. We don't know our life. We don't know when is this life be end. Be ended. Hindi natin alam kung kailan magtatapos ang buhay. Dapat sa panahong ito ay bumabawi na tayo sa ating mga mahal sa buhay. Magpakumbaba ka na, kainin mo na yung sinabi mong magnanakaw yung nanay mo. Swallow it. Dahil napaka masamang ugali yung ganyang nanunumbat ka at pinaka masakit na salita na sasabihin mo sa magulang mo ay magnanakaw. Alam mo namang ginamit din lang sa, uh, andyan yung bahay, kaya siguro for sale na yung bahay niyo sa Cavite dahil sa masakit na salitang sinabi mo magnanakaw yung nanay mo. Kahit anong sama ng magulang, magulang pa rin talaga sila. Mataas pa rin ang karma ng magulang over the children. Kasi kung hindi sila nagpakamagulang sa'yo, noon pa lang baka flinash ka na sa unidoro. Pero hindi eh. Niluwal ka dito sa mundong ito para mabigyan ka ng karapatan, mabuhay, magkaroon ng pangarap. Pero anong sinukli mo? Girlfriend na lang ang pinapakinggan mo na nakilala mo lang yan ngayon. Hindi mo sila nakasama simula noon. Yung mga kapatid mo, natitiis mo. Yung bunso mong kapatid na si Eliza, natitiis mo si Eldro, yung parent mo, yung ate mo, oh my, yung mga pamangkin mo.
Sobra ka naman, Carlos. One day you will be a parent. Siguro mararamdaman mo na yung kirot ng na ng ng ka pagiging isang magulang kung ikaw na mismo ay pagsasabihan ng mga anak mo na magnanakaw ka pa, 'di ba? So, huwag mong antayin na ikaw ang sumbatan ng magiging anak mo in the future. Pum- ibaba mo na yung ano mo, pride mo. Ang Pilipino, pamilyang Pilipino ay uh, kilala sa pagiging family-oriented, pero ikaw, anong nangyayari sa'yo? Nahawaan ka na sa ugali ng girlfriend mo. Yung girlfriend mo, marami pa yan, napapalitan yan. Ngayon, ang sagwa, ang daming issue nung girl mo. Hindi ako perfect, hindi lahat ng kababaihan ay perfect, pero kung ganyang pinag-uusapan kayo lagi sa buong sambayanang Pilipino, do you think are you living happily ever after? Of course not. So you have to forgive your parent. Hindi sapat na pinatawad nyo lang siya sa bibig lang, sa pamamagitan ng salita. Sabi ko nga dun sa mga vlog ko, forgiving without action is dead. Kaya kung magpapakababa ka at magpapatawad, do it. And then, go to your family. Baka sabihin ng mga bashers dito, sino ako na nagmamando? Of course, we have. Kaya kailangan natin pumuna sa isang mali. Kailangan natin uh, pumuna sa isang na, napapariwara. We have to do it. So yun lang, maraming salamat at sana ay uh, nakabigay ito ng inspirasyon na ating munting mensahe. Bye for now. Thank you for watching.